Ayan, gusto ko lang muna i-share ang aking galak at papasalamat talaga sa ating mga ka-ages talaga dyan. Kasi talagang, I never expect din naman na magkaroon tayo ng personal, ano no, personal contact na which is talaga kayo ang nag-reach out talaga sa akin. So, na- na-appreciate ko talaga yun ng bonggang-bongga. Like, Matea Bayon, isa talaga siya sa na number one supporters ko na every time na magla-live ko, andyan talaga siya. Kaya shout out sa Sisi Love. Thank you so much. At saka kay Kat, yan, Kat, Catherine De Pera, ayan. Isa sa pangalawa na, ah, siya, pala, siya yung una na talaga nagkaroon ng contact talaga sa akin na, yun nga, nag-uusap-usap kasi yung jolly din siya kausap sa mga comment section. Yun, hanggang na nagkaroon kami ng contact sa may messenger. 'Di ba? Nakakatuwa yung mga ganong tao. And of course, ito si Aina naman. Si Aina naman, talaga siya yung nagsabi na, ate, eh, add mo ako sa Facebook, hindi kaya add kita sa Facebook. Ano bang Facebook mo? Talagang sila nagtry na uh, gumawa ng way para paano nila ako makontak. Yung nakakataba talaga ng puso na nagkaroon ka ng organic at legit na subscribers at viewers talaga dito. At hindi lang yung nagkaroon ka pa ng bagong kaibigan. At mga bata pa sila ha. <laughs> Para akong babata sa inyo, oy. Kaya, yan po yan sila guys sa likod ko. Si Matia Bayo, hindi siya sumali sa call namin. So, sabi ko, gawa lang ba ako ng G C natin para isahan chismisan na lang tayo, magmarites tayo. Kasi syempre mga ka-ages nga, di ba? Dahil nagko-comfortan kami sa bawat isa sa mga, yung mga haka-haka nga, something like this. Something like, sila yung nag-update sa akin sa mga nangyayari dito kay Idol Juliet kasi wala nga akong Bigo. Pero ngayon, mag-i-install na talaga ako ng Bigo para panoorin ko talaga sa Idol Juliet. <laughs> Nahawaan ako sa mga kabataan na to. Uy. <laughs> Pero ha, anyway, mga single pa to mga ka-ages. Ay. <laughs> Ayun lang. Nakakataba ng puso. Kasi sabi nga na isa si Aina ay batang bata pa. From Japan si Aina. Sabi niya, mas maganda lang talagang manatili tayong single. <laughs> Ah, single. Oo nga naman. Kung pasaway lang naman ang partner mo at hindi ka lang naman nare-respeto, ay mas ma- mainam pa mag-single ka na lang. O, diba? So, ito naman si Kat ay talagang single pa talaga siya. Sa sila ni, ni Aina. Uh, yan na nga, dahil itong si Miss Aina, si Sis Aina, ay bata pa naman talaga siya, single. At saka si, itong si Kat de Pera ay single din. At ito naman si Matea ay single din. <laughs> Yun, di ba? Ang dami single. Ako naman single mom, o, di ba? Yes, si Aina ang pinakababata from Japan. Natanda ko sinabi niya kanina. Sabi niya, uh, yun na nga daw kung hindi naman, mas mainam na daw maging single tayo kung mas masaya naman kung ang magkaroon nga tayo ng partner na hindi naman tayo maging masaya at hindi naman tayo mamahalin at hindi naman tayo respetuhin, ah, di ba? Kaya mas mas piliin na lang daw niya maging single. Ah! <laughs> Well, may point naman talaga siya. Kahit ako, ako din naman talaga. Mas gustuhin ko na lang talagang maging mag-solo na lang kaysa sa magkaroon ako ng partner na uh, sakit lang din naman sa ulo. Magkaroon pa ako ng partner na puro consumption na naman ibibigay sa akin, di bali na lang. Mas doon na lang ako sa tinatawag na solo ko at least. Oh, lahat ng gusto kong gawin, gagawin ko, masaya pa ako, wala akong iniisip na, na, na partner na magbibigay sa akin ng konsumisyon. No? Ganun lang yun. Kailangan, um, wala namang masama magkaroon tayo ng partner. Basta as long yung pareho kayo nagmamahalan, pareho kayo yung may respeto sa isa't isa talaga. Pero pag ang respeto kasi nawala na, ang hirap talaga yun ibalik sa, sa totoo lang. Kaya kung magano lang din naman, is better na stay single ka na lang. Ah, di ba? Ah, may hugot! <laughs>